Ayan, magandang araw mga kaibigan, mga katungkod. Nagsalita na nga ang pamunuan ng Miss Planet International. Ito ay matapos na magkaroon ng napakaraming issue, no, sa gaganaping Miss Planet International sa Uganda. Ayan, so ating matatandaan na lumipad nga ng Uganda ang ating pambatong si Miss Herlene Budol kasama ang kanyang manager na si Ka-Freshness Wilbert Tolentino. Ayan, so nabalita rin na binabawi na nga ni Mr. Wilbert Tolentino ang paglahok ng Pilipinas sa patimpalak na ito ng pagandahan at talino. Ayan, so dahil di umano ay nadismaya ang manager na ito ni Miss Herlene Budol dahil unang-una ay hindi nakahanda, hindi prepared ang mga kumbaga ang grupo ng Miss Planet International. Okay. So, kesyo sila pa yung gumastos ng mga kung ano-ano, no? Mga pagkain, mga kung ano-ano lang, mga hotels, and iba pang mga bagay-bagay, no? Isa pa ditong ikinadismaya ni Mr. Wilbert Tolentino ay yung nasayang na oras, nasayang na pera nila dahil may nagsasabi na hindi matutuloy ang Miss Planet International ngayong 2022 at ito na nga ay gaganapin daw sa susunod na taon 2023 sa Colombia. O Colombia nga ba or basta letter C. Okay. So, sino nga ba naman ang hindi madidismaya, di ba? Kung nagpunta ka doon, nag-effort, effort ka, tapos hindi matutuloy, tapos hindi pa ganun ka-organize yung patimpalak na yun, no, ng pagandahan at talino. Samantala, ang mga ganitong uri ng patimpalak ay hindi lamang talaga patimpalak ng pagandahan at talino, kundi mayroon silang advokasya. Halimbawa, support the climate change, ganyan, support the equality, and so on so forth, di ba? So napakaganda nga naman ng layunin ng ganitong uri ng patimpalak at pakinggan natin ang paliwanag ng Miss Planet International, no? Nagsalita na nga ang kanilang kumbaga organizer ba ito, no? Ito po, pakinggan natin. Magandang araw.
There will be over 80 beautiful pageant participants, beautiful girls from around the world who will come in Uganda. Show you that this is not something that was plucked out of the sky. Miss Planet has been around for many years. It has been held in other continents around the world and in Asia for many years.
That's why, as Minister of Foreign Affairs, I'm extremely excited, really excited, that of all the countries in Africa, they have chosen to come to Uganda. One of the most important is not but just a showcasing girls and their beauty and in swim costumes, but these girls have come here to help us, particularly they want to assist us in promoting.
Ayon sa pamunuan ng Miss Planet International ay matutuloy naman daw ang patimpalak na ito. Inaayos lamang nila ang mga bagay-bagay, ang mga requirements ni